Yun na! Tamang best actress muna ang ante sa kanyang mga pamangking makukulit. Ayan, walang iba kundi si Ekok Vlog. Inyo rin hong suportahan ang kanilang pagba-vlog nga naman. Pumasok sila sa kwarto habang kami ginagawa. At bagong ligaw, ipinagmamalaki sa akin na sila daw ay bagong ligaw. Di sige, paamoy sa akin ng mga buhok at kababango daw. Oo nga naman. O edi siya sige, tamang laro-laro lang kayo dyan habang ako may pinapanood at inaayos ko din sa aking kwarto. Ayan, di ba ga? Sige, kababango nga naman nga eh, kakatuwa mga batutang ire. Ayan, habang sila nagkukulitan, nag-aayos-ayos ng mga kung anik-anik. Sabi ko, ano kaya magawa ko din sa dalawang batang are para naman ako ay maging masaya. Yung bunso, 2 taon yan, magdadalawang taon ngayong August, ay may kakulitang taglay. Ayan, kumuha ng screwdriver at naihagis. Yun naman hindi sinasadya. Siyempre, bilang ang tita, ninang ay best actress, so di sige, nag-acting-actingan na ako. Yan, tingnan naman ninyo. Nung una ay hindi ko alam na naihagis ng bata. Ay di hindi ako agad nakapag-react. Tapos, nung nakita ko na, ay, oo nga pala, hinagis nga pala, ari na, ari na ang pagkakataon para ako'y umakting. O di siya, sige, ayan, medyo nag-iyak-iyakan na ako. Nagulat yung kapatid, si Mia. Ayan, yan si nag-promote ng Ekok Vlog. Yan, sabi, lagot ka, lagot ka. Ay, isusumbong sa kanyang ina, tatakbo palabas. Tapos rinig ko, sabi baga naman eh, "Mama eh, ang si Nene, inaway ang tita." Gayan-gayan, sumbong-sumbong. Tapos ang batang are, tuong ga, napapause, kumbaga, napatigil, hindi maintindihan kung ano bang gagawin, paano baga siya i-exit habang ako nag-acting-acting. Ako naman hindi naiyak diyan. Nakataklob lang ang aking pagmumukha. Na kunwari, huy, na-acting. Hanggang yan, umalis na. Di ako tawang-tawa. Akala ko'y gatoon siya'y sunod sa kanyang ateng at kung pupunta sa kanyang mama at magsusumbong, ayun pala. Ay di aking tingin-tingin, ako'y tayo at aking hahanapin. Baka nga naroon sa kanila. Ay hindi, at masulyapan ko. Narinig pala sa may pinto at tinitingnan ko ako bagay naiyak pa nga baga at siya lalapit. Ay di ako'y husay sa halhal at aba, ayan na, dumating na ang kanyang ateng. At rinig na rinig ko, sabi baga naman niyang si Mia sa kanyang kapatid, abay, ikay mag-sorry daon. At kawawa naman yun. Para talagang kanyang pinapupuntaan ng kapatid para mag-sorry. Ay, nakakatuwa. Ang sarap sa pakiramdam na ikay may anak na garin eh. Talaga nga namang iniintindi ang mga nangyayari sa mga paligid. Siyempre, bilang ako ay tita ng mga are, ay di ako tuwang-tuwa pag ang aking nakukulit. Dahil ako'y kinukulit nila, ay sila aking kukulitin din yan. Ating aaktingan ng kaunti. At nang sila yung maintindihan kung gaano nga baga naman kababait. At dahil dyan, rinig baga ho ninyo yung mga nagtatalaok ang mga manok na yun, ay aking papatukain na. At yun lamang po. God bless all!